Musayaw ang tanan tibuok kalibutan. Musayaw.
Itong handle na to guys is double purpose to. So bakit double purpose? Bakit? Yun, mga ka-D I Y, kumusta na kayo? For today's video, uh, pagbigyan natin ang ating mga subscriber, sa mga viewers na nagtatanong kung ano ang sukat nitong ating nagawang mini videoke. Pagbigyan natin ang nagtatanong kung ano ang sukat nito at saka yung technique sa paggawa nito na bakit daw may handle. Hindi na kailangan daw na may handle. So pagbigyan natin sila. So shout out sa naghingi ng sukat kay Ildims Vlog. Uh, shout out sa inyo idol. At sa kay Lila Lani. So shout out idol. At saka kay Here, Alec Here Sakipada. So nanghingi siya ng listahan sa mga gamit nito idol. I-reveal natin ang sukat nito. So walang edit-edit to guys. So ito na. So, shout out sa mga solid natin, natin na mga supporters at sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe and paki-hit sa notification bell para ma-update kayo sa mga bago nating video. Guys, sukatin natin. Yun. Ito ang ating kuna ng sukat. Kasi yung mga ginagawa nating iba, yung pula at saka yung blue, at saka yung iba pa. So pareho naman ito ang sukat niya. So, ito lang ang na hindi pa na sa may-ari. Ang taas nito is ang, ang kaniyang taas centimeters, saka thirty centimeters or twelve inch ang kaniyang taas. So ang kaniyang sa dito, ang kaniyang sa gilid niya is ten point five inch. So dito pareho lang sila. Dalawa. Saka dito, dalawa to. So dito tayo sa kanyang likod. Sa kanyang likod, so dito pareho lang.
So ang kaniyang lapad sa kaniyang likod is kasi mayroon na siyang ano, nosing. Isa lang ang sukat nito. Ang itong gilid, dalawa. Saka dito tayo sa harap. Kaniyang inner, so nasa twenty-one, twenty-one centimeter siya. Yun, dalawa to guys. Dalawa to. Ito ang kaniyang sukat sa inner niya. So twenty-one centimeters sa kanyang lapad is ganito ang pagsukat sa kanyang, kanyang haba pala. Dito. Dito tayo sa ito na siya. fourteen point five inches ang kanyang taas at ang kanyang lapad is pareho lang sa ibabaw, twenty-one centimeters or eight, eight and one fourth. Dalawa to, dalawa. So binaliktad, binaliktad natin para masukat natin ang kanang sa bottom at saka itaas to. So pareho lang sila guys. So dito sa kanyang harap, ang kanyang harap dito four inches, saka dito sa baba two point five inch inches. So ang kanyang taas, taas niya nasa seven inches ang kanyang taas. So pareho lang ang sukat nito dito at saka dito, yung distansya nitong dalawang sinukat natin kanina. Ang dito, sukatin natin dito para may idea kayo, is nasa four point five inches. Pareho lang dito sa ibabaw, four point five inches, dalawa. Dalawa to guys. So ear hole, tweeter, dalawa. Saka ito subwoofer, woofer. So ang dito, ang kaniyang lagayan ng ampli is four inches, twenty-one centimeters. Pareho lang dito ang kaniyang sukat sa kaniyang lapad. Saka dito, ang kaniyang takip dito sa ibabaw Ang kanyang lapad o haba is eight inches. Saka ang kanyang lapad is twenty-one centimeters or eight and one fourth. So nasa sa inyo kung basta maka-idea lang kayo kung paano natin sinukat to. So ito na guys, wala nang iba. Ito na nating may nagtatanong na bakit daw nilagyan ito. Nag-ano lang daw, nagka ano lang, nagka ano sa gastos. Pag may nilagay kayo dito na player or kahit ano, pwede malagyan. Kaysa dito ang handle is hindi siya maganda. So mainam siya na dito ang handle. Oh, handle lang siya. So ang itong handle na to guys is double purpose to. Bakit double purpose? Pakita ko sa inyo ang bakit double purpose to. Ganito siya guys. Oh. Kita niyo dito sa sa loob niya. Oh. May butas siya dito sa gilid. Hindi ko na binutasan dito, dito na banda. Kasi masyado mamipis lang siya. Pero okay na to, ganitong butas. Kasi tingnan nun maigi ang box guys. Oh. Sirado siya. Kasi itong divider na to, naka ano to dito, naka sealed dito siya pag ganun dito. Kasi ang kanyang hangin dito sa subwoofer na to is dito lang siya lumabas. Kaya malakas siya kasi hindi siya dito lumabas kasi naka-sealed to. Naka-sealed to. May video ko niyan. So paano kung bakit may handle dito? So hindi masyado makita. So ito, may ano siya, butas. So yun, naka may kasagutan na ang kanilang mga katanungan patungkol dito sa ating ginagawang mini videoke. So sulit na sulit. Kasi binutasan natin para makasingaw tong init nito. Kasi wala dito, plain lang siya dito. Dito lang siya lumabas ang kanyang init. So sapat na sa kanya kasi dito may ano pa dito. Pareho sa kabila. Oh, tingnan nyo guys. So ang init nito dito lumabas. Hindi na tayo naglagay ng exhaust. Kasi pag magkuha tayong supply nito, kakapos na siya sa supply. Kasi maliit lang kanyang supply.
At maidagdag ko pa, itong nilagay ko na L E D, pagka may magtanong na saan ko kinuha, kasi ito walang design na L E D, hindi gaya sa D ten na may ano siya, nakaabang na pang ano, pang L E D lights. Ito wala na siya. O wala siya, oh. D C power to. Sa ano to, sa E C cord power, two twenty volts. Ito D C. So wala siya nakaabang. So para maisa lang ang ating video, so baka may, may, may nagtanong, may nilagay tayo na L E D. So kita naman ninyo sa mga video ko na umilaw to. So nilagay ko, nagkuha ko ng supply dito sa kaniyang kapasitor na nineteen volts dito sa loob. So madali lang na yung i-trace kasi wala namang ibang kapasitor niyan, yung malaki, malaking kapasitor. So hindi na siya maka ano sa supply kasi maliit naman tong L E D na to. Nasa ano na to, wala lang tong one watt, nasa point five. So yun lang. May mga katanungan pa kayo, o tanong lang kayo, libre, walang bayad guys. <laughs> So ang atin lang, makatulong tayo sa mga baguhan at sa mga gustong maggawa nito. Kasi maraming nagtanong. So at may nagtanong pa rin na ano daw ang gamit. Simple naman ang mga gamit nito. Ito lang, mini amp, dalawang subwoofer, dalawang handle, dalawang tweeter na mumurahin lang tong tweeter guys. Kasi ano lang to siya, uh, paiso. Paiso na tweeter. Walang ano ba, walang magnet. Hindi gaya nito sa mga subwoofer, mga speaker na may magnet siya. Ito wala to. Paiso. Malakas naman siya kasi dalawa siya. Ilagyan natin ng kapasitor protection. So okay naman siya, wala naman siyang ano sa kanya, wala naman siyang issue. Maganda naman siyang tumunog. So wala nang iba guys, isang ear, ear hole, saka bili lang kayo nito sa sa online ko lang to binili guys. Dalawa, dalawa one eighty, three meters, pero isa lang nagamit ko nito. Isa lang to, three meters. Nasa ninety. ninety. ninety pesos. Ito, five hundred mahigit.
Saka ito, nasa online, ma-search lang niyo sa Shopee. So pupunta lang kayo sa mga official store para pasulit kayo. Ano pang hindi ko pa nabanggit dito. So may ano pa siya, rubber foot. Mura lamang yun. Tag twenty pesos ang isa nito kasi malaki siya eh. Oh. Pwede ito lagyan ng stand, speaker stand. Magbutas lang kayo dito sa ilalim, lagyan nyo ng plunger, metal plunger at saka yung stand. So dagdag presyo na. So okay naman siya. Pero wala kayong budget, ganito. Okay lang. Kasi ano to, handy eh. O mayroon pa ito, leader. Leader ang ginagamit ko dito. Is isang dito na ubos ang isang meter na leader. Yellow nga leader. Kulay yellow. Hindi na ubos, mga one half lang siguro mahigit. At saka rugby. Konti lamang rugby ang nalagay. Wala na. Wala nang ano guys. Ah, dito pa. Screen mesh. Mura naman to. Sa mga may magtatanong pa, comment lang kayo guys sa comment section. Kasi masyadong mahaba na ating video. Thank you sa mga solid nating supporters. Paki-subscribe ang hindi pa nakasubscribe at paki-hit sa notification bell para ma-update kayo sa mga bago nating mga video. So madalang lang tayo mag-upload guys kasi busy tayo sa trabaho natin. So pasensya na kayo. Shoutout lang sa, sa inyo sa mga nagtanong na hindi po pa na sagot. So yun lang guys. See you in the next vlog. Bye bye.
Musayaw ang tanan, tibuok kalibutan. Musayaw ang tanan, bata og tiguang, maglingaw-lingaw lang, sulod sa diskuhan. Si ate og si kuya, nagdala nagbarkada, giapit niya ang chicks na perti yung hubaga. Ipaila-ila dayon ang chicks nga bigaon, walay pagduha-duha akong giparisan dayon. Lami kayo musayaw, lami kayo muhataw, iyahang stepping mao jud.